It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Good morning, mga ka-garden. Welcome, welcome po ulit dito sa ating channel, Benjie's Agri TV. And thank you, thank you rin po sa pag-subscribe sa ating Facebook page. This morning po, update po tayo ulit sa ating Ampatola dahil tatanggalin na ho natin yung clip, no? Aha. So, yung hindi pa po natanggal yung clip, ito po siya. Medyo pagewang-gewang, pasayaw-sayaw pa siya. So, atin siyang isi-secure. He, maingay kayo. Iihawin ko kayo eh. Isi-secure natin siya gamit itong masking tape. So, after na malagyan na natin ng masking tape up and down, yung magiging itsura niya ay ito na, no? So, kahit anong galaw mo dyan, basta hindi lang masyadong malakas, no? Hindi siya, kumbaga safe, hindi siya mababali, no? Or maiwasan natin yung pagkaputol, no, ng kanyang kahoy. Kasi nga ho yung patola at early stage sa bata pa, eh medyo mahina yung kanyang katawan, no? Mas mabilis siyang, kumbaga parang marupok siya. Pero pag tumanda na ito at nakapatong na sa lupa, ang kagandahan kasi ni patola ay mabilis siyang lumago sa ugat. Yung ugat niya pala, mabilis lumago. Parang baliktad. <laughs> So, marami pa tayong natira. Mga nasa 30 plus pa lang yung nagawa natin. Ito siguro kabuuan mga nasa 100, 250 or sana umabot ng 200 para at least naka 50% tayo. No? So hindi talaga maiwasan yan mga ka-garden kasi nga eh hindi naman tayo perfect. Kumbaga hindi tayo master talaga sa gawaing ito. Hirap pala mag-video pag walang Holder. Pasensya na. Hayaan mo, pag naibenta to, bili tayo ng holder. <laughs> Wala eh. <laughs> Kamay-kamay na lang muna tayo. So, sige lang. No? The rest, kahapon, galing kami ng San Rafael, Iloilo. Nag-deliver kami ng 15 trays na sili sigang, yung Lava F1. So, shout out sa iyo, Sir Engineer Inocencio Manaay ng San Rafael, Iloilo. Thank you po sa pag-purchase ng ating Lava F1. So, the rest of it, inog pa ano na lang yan, for delivery. Inaantay na lang natin yung signal ng may-ari. Tsaka natin i-deliver. So sa ngayon ho, focus muna tayo sa ating ampatola. So lapit tayo, ayan na ho siya. Mas gwapo pa po sa nagvi-video. <laughs> Yung kanyang itsura kapag natanggalan na ho siya ng clip, no? Ito naman yung mga natira na hindi pa natanggalan ng clip. Okay. So tara. Continue tayo sa ating gawain habang tayo ay nagmamarites dito. So yun ho, kakaset up lang natin ng ating cellphone. <laughs> Sana ay maging maganda yung kanyang kuha. So tatanggalin lang ho natin tong clip. Hindi man ho perfect itong procedure po natin, pero at least ay nagawa ho natin itong target po natin na ampatola. Gamit ho natin ay masking tape, hindi ho plastic, no? Papel po siya. Para ho sa katagalan, hindi na ho natin kailangan gupitin o tanggalin. Kahit itanim na lang ho natin direkta, nalulusaw naman ho yung masking tape sa katagalan. So ito pong trabaho na to ay kailangan ho talaga ng dobleng ingat. Ingat. Para ho maiwasan yung pagkabali o pagkaputol ng sanga or ng kahoy. Ayan.
Yun. So, tanggalin na ho natin si clip kasi tapos na ho yung kanyang trabaho. Tapos na ho yung kanyang obligasyon. Parang tayo lang. Tapos na, matapos tayong gamitin, eh tatanggalin na lang. Nakalimutan na parang wala lang. Parang hindi ka lang kilala. Uy, parang ibang topic na yun ah. Huwag ganon, pre. Wala, joke lang yun. Ay, ba't ang layo? Baka matanggal ka. Whoop! Mahaba eh. Nabaluktot na. So tuloy lang tayo sa ating gawain. Wala man ho tayong degree, importante may laman. Aanin mo yung papel, wala namang laman. Nagpaparinig ka ba? Hindi no? Sabi nga ng lolo't lola natin dati, kahit wala kang pinag-aralan, kung may pinanilagan, may inobserbahan ba? Mabubuhay at mabubuhay ka. Lahat ng yumayaman na galing sa wala, diskarte po ang puhunan. Pero mas maganda kung meron kang alam. So wag ho kayong tumigil sa pagtuklas ng mga bagong-bagong bagay o kaalaman sa buhay. Huwag ho kayong mag-focus sa isang bagay lang. Dapat ho lahat, hindi naman ho lahat, at least, kahit anong field, may konting alam ka. Dahil balang araw hindi mo alam, baka mapadpad ka sa kapalarang ganyan o field na yan, eh hindi mo man perfect or 100% na alam yan, pero may idea ka. So yung kinakausap mo, ay hindi mawawala ng gana. Nakausapin ka kasi sasabihin nila, walang kwenta to, walang alam. <laughs> Huwag ka namang magmarunong masyado na parang alam mo, yung parang alam mo na lahat. Ganda ng marites natin ngayon. Kakilala kasi akong parang feeling perfect. Marami sila. Yung parang alam lahat. Yung kala mo ay master of all. Ang tawag dun, mayroong term dun eh. Expert of all, master of none. Ganun ba yun? <laughs> Parang ako lang. Char. Kasi ho yung theory, yung laman nito, pag hindi ho nagamit dito, wala. Useless lang ho yun. Mas maganda, gawa nito, meron ito. Combination ba? To make it more effective. Kasi mahirap magturo kung hindi mo alam paano gawin. Alam ng utak mo, pero hindi alam ng kamay mo. Napakahirap mong gawin nun. Subukan mo magtanim sa blackboard. In 2 seconds, may bunga na. Pero subukan mo magtanim sa field. Abutin ka lang ng 2 taon kung hindi mo alam paano alagaan. Paulit-ulit ka lang, hinding-hindi mo mapapabunga yan. Trust me. Bato-bato sa langit, tamaan wag magalit. Wala ho tayong pinaparinggan dito. Based lang ho to sa experience natin.
Dahil napakagandang lesson, no, sa ating buhay ay yung mga pinagdaanan ho natin. Yung experience po natin, sila po ang pinakamagaling na guro sa ating buhay. Kung alam mong pinagdaanan mo to at naging mali ang iyong paraan o eksperyensya dito, huwag mo nang balikan, huwag mo nang ituloy. Pero ito kasing mga kaibigan na ito, paminsan-minsan pahamak yung mga to eh. <laughs> Bakit? Kasi yung tunay mong kaibigan talaga ay hindi ka talaga iwanan kahit saan, kahit kailan. Hindi ka makakalimutan kahit tagal-tagal na hindi kayo nagkita. Kung minsan, yung mga bago dating na kaibigan, sila yung pahamak sa buhay mo. Sasabihin lang, "Oy pre, maganda dito, halika, tulungan kita." At the end of the day, tapos kang gamitin, wala na. Nakalimutan ka na. Kahit magkita pa kayo, hindi na kayo pre. <laughs> Hindi, parang wala lang. Hindi ka na kilala. Wala na eh. Nakuha na yung gusto sa'yo. Naitawid na yung gusto niya. Ay di, wala na. Yung topic natin ng patola, ewan ko saan napunta yung kwentuhan natin. <laughs> Ay, naku, buhay. Go, go lang tayo mga pre. Ah, may pa-harvest pa pala ako ng talong ngayon. Nakalimutan ko. Oh, yo. So yun na muna sa ngayon guys. Mga ka-garden, tama na muna tayo sa Marites at Marisol. So update ko po kayo sa time na mai-deliver na ho natin to, hanggang sa makapagbunga na. Hopefully Magabayan, no? At maging maganda itong production ng may-ari. Konti lang po ito. Nasa mga 100 plus something lang. Sarap ihawin ng manok ko. Maingay. Okay, so punta pa ako ng field. Mag-harvest pa kami ng talong, kamatis, tsaka yung aming sitaw. Ay, sitaw. O, tama, sitaw. <laughs> So, thank you, thank you mga ka-garden, and sana ay patuloy kayong mag-subscribe sa ating channel at hopefully nakatulong din to, lalong-lalo na ho dito sa ating mga viewers, especially din sa mga baguhan. Hindi po tayo expert dito, no? Lahat po tayo ay natututo, nag-aaral, at mas maganda habang inaaral natin ay naka hands-on tayo. So mas mabilis at mas masarap yung pumasok sa utak natin. So sige po, thank you, thank you sa inyo mga garden, and God bless po.